Maxi Kleber siguradong maglalaro na sa Game one ng Lakers at Luka Doncic versus Ant-Man rematch kasado na matapos matalo ng Warriors kanina. Pero bago yan, sa pagpasok ng Los Angeles Lakers sa playoffs ngayong N B A season bilang top three team sa standings ng Western Conference, isang mainit na sagupaan ang inaasahan laban sa Minnesota Timberwolves sa first round ng seven-game series. Ito ay matapos matalo ng Golden State Warriors ang kanilang laro kontra Los Angeles Clippers sa overtime na nagresulta sa pagselyo ng Lakers-Timberwolves matchup. Sa regular season, apat na beses nagtagpo ang Wolves at Lakers at nagtabla sila sa record na two and two record. Ngunit isang beses lamang nagkaharap ang dalawang team mula nang mapasama si Luka Doncic sa Lakers, ang bagong star guard na pamilyar na pamilyar sa Timberwolves, lalo't sila ang tumalo sa kanila noong nakaraang Western Conference Finals noong kasama pa niya ang Dallas Mavericks. Noong Pebrero, nanalo ang Lakers sa nasabing laban. Sa laban ding iyon ay napaalis si Anthony Edwards ng Wolves matapos makatanggap ng dalawang technical fouls na nauwi sa kanyang suspension. Hindi kagaya ng mga nakaraang taon kung saan underdog ang Lakers, ngayon ay sila ang itinuturing na paboritong manalo sa seryeng ito. Tatlong malalaking advantage ang hawak ng Lakers. Una, ang pagkakaroon nila ng home court advantage kung saan gaganapin ang Game one at Game two sa Los Angeles. Kilala ang Lakers na mas malakas kapag nasa kanilang home court kaya't malaking bagay ito para sa kanilang momentum. Pangalawa, hawak nila ngayon ang napakalaking kumpiyansa at momentum dala ng sunod-sunod na panalo sa mga huling laban ng regular season. At pangatlo, mas mahaba ang pahinga na nakuha ng mga players ng Lakers, sapat para makarecover ang mga may iniindang injury. Dahil dito, inaasahang fully healthy ang buong roster ng Lakers pagpasok ng serye na magbibigay sa kanila ng mas malaking tsansa upang makausad sa susunod na round. Samantala, naglabas ng opisyal na update ang Los Angeles Lakers tungkol sa kalagayan ng kanilang forward na si Maxi Kleber. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakakapaglaro sa regular season ng N B A para sa Lakers dahil patuloy pa rin ang kanyang recovery mula sa foot surgery na kanyang pinagdaanan. Isa ito sa mga naging hamon para sa koponan, lalo't unti-unti nang papalapit ang playoffs. Sa kabila ng kanyang hindi pa ganap na paggaling, magandang balita para sa Lakers fans ang pagsisimula ni Kleber sa mga light on-court activities. Bagamat hindi pa siya cleared para sa full contact scrimmages, isang magandang hakbang na ito patungo sa kanyang pagbabalik sa aktwal na laro. Wala pa mang eksaktong petsa kung kailan siya makakabalik sa court, inaasahan na sa loob ng isa hanggang dalawang linggo ay muli siyang i-evaluate ng medical team. May posibilidad na makasama si Kleber sa unang round ng playoffs, depende kung paano magre-respond ang kanyang injury sa physical stress. Dahil nagsisimula pa lang siya sa mga basic court drills, hindi pa rin dapat magmadali ang Lakers sa pagbabalik niya. Mahalagang maging maingat upang hindi lumala ang kanyang kondisyon. Samantala, puspusan na rin ang pag-finalize ng coaching staff ng Lakers sa kanilang lineup para sa postseason. Sa ngayon, meron silang mga two-way players na sina Trey Jemison at Christian Koloko. Ayon sa mga ulat, si Jemison ang may pinakamalaking tsansa na makonvert sa standard contract at mapasama sa official playoff roster. Dahil dito, posible ring ma-waive ang isa sa kanilang seven-foot big men gaya ni Alex Len. Sa huli, ang inaasahang bubuo ng final lineup ng Lakers ay sina LeBron James, Austin Reaves, Luka Doncic, Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Dorian Finney-Smith, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Dalton Knecht, Bronny James, Shake Milton, Jordan Goodwin, Maxi Kleber at Trey Jemison.